Kumusta, mga kaibigan? Welcome back sa ating munting channel. Well, ngayon ay pag-uusapan naman natin kung gaano na nga ba kayaman si John Riel Casimero, aka Quadro Alas, na siyang tinaguriang angas ng Pinas. Pero bago yan ay maikling kwento muna tayo sa kung sino nga ba si Casimero. Ano ang mga pinagdaanan niya? Buhay pag-ibig, YouTube sahod at iba pa. Para kahit papaano ay makilala natin siya. Kaya para wala kang makaligtaan ay panoorin mo lang ang videong ito at mag-subscribe na rin kayo para lagi kayong updated sa tuwing may i-upload tayo na video. Maraming salamat! John Riel Casimero, aka Quadro Alas, ang angas ng Pinas. Well, talaga namang matunog ngayon si Quadro Alas dahil na nga rin sa alitan ng tatlong boksingero at eto nga ay sila Donaire at Inoue. Well, may mga iilan-ilan ring basher si Quadro Alas dahil nga sa pagiging maangas nito. Yung tipong parang wala nang bukas kung mag-angas. Pero lingid sa kaalaman ng iilan ay iisa lang pala itong paraan ni Casimero upang mas tumatak siya sa isipan ng mga tao, lalong-lalo na sa mga gustong makalaban nito. Meron pa nga itong slogan na Quadro Alas lang malakas. Well, bagamat may mga basher itong si John Riel Casimero, ay mas marami pa rin talaga ang mga Pinoy na nakasuporta dito. Dahil ang totoong Casimero off-cam ay sobrang layo sa pinapakita niya sa camera. Dahil kay lambot lang ng puso nito sa mga mahihirap at lalong-lalo na sa kanyang pamilya. Isinilang si Quadro Alas noong February 13, 1990 sa Ormoc City, Leyte, Philippines. At bata pa lang ay suportado na ng kanyang ama na si Servando at kanyang ina na si Donata. At lagi ring nandyan palagi ang kapatid ni Quadro Alas na si Jason Casimero. Nariyan at bago nitong upload na video sa kanyang YouTube channel na Quadro Alas, It's My Boy, ay binigyan niya pa nga ng 10% na balato ang kapatid niyang si Jason dahil ayon pa kay Quadro Alas na deserve naman daw ng kapatid niya yan dahil si Jason di umano ang nag-angat sa kanya noong nasa baba pa siya. At base sa tansya ng mga netizen ay nasa 4 million daw ito dahil apat na bundle ang pera na ito, ngunit sa tingin ko ay nasa 2 million pesos lang ito dahil ang bawat bundle nito ay nagkakahalaga lang ng kalahating milyon o di kaya ay 500,000 pesos. Well, ang 10% di umano na tinutukoy ni Casimero ay mula sa napanalunan niya kay Rigo.
Kaya naman natansya na ng mga netizen na hindi bababa sa 20 milyong piso ang napanalunan ni Quadro Alas. Samantalang meron ding isang kapatid si Quadro Alas na namayapa na at eto nga ay si Gerald Casimero na namaalam noong January 31, 2012. Well, February 2012 naman ay eksaktong may paparating na laban si Casimero kontra kay Lazarte. At ayon pa kay Casimero na ito di umano ang isa sa pinakamahirap niya na laban dahil iniinda niya pa ang sakit na pagkawala ng kanyang kapatid. Well, ang tapatan nga ni John Riel Casimero at ng Argentinian na si Luis Lazarte na yata ang isa sa pinaka-kontrobersyal na laban na nagkaroon si Casimero dahil hindi matanggap ng mga fans ni Lazarte ang pagkabigo ay nagkaroon ng riot pagkatapos mismo ng laban. Well, mapunta naman tayo sa kwentong pag-ibig ng nag-iisang Quadro Alas. Well, kasabay ng pag-ingay ng pangalan ni Casimero ay dumami rin ang mga babae na nakapansin sa kanyang pagka-bad boy on cam. At ang isa nga sa natipuhang babae noon ni Casimero ay ang nagpabilog sa mata ng mga kalalakihan na si Ivana Alawi. Nariyan at nung na-interview nga itong si Casimero ay hiniling nito na kahit makaisa man lang siya kay Ivana Alawi ng halik. Pero biglang nag-fade away ang feelings ni Casimero kay Ivana simula nung nakilala niya ang babaeng nagpatibok ng puso niya. At eto nga ay si Isabel Esmiro Ando. Huwag niligawan umano ng angas ng Pinas ang dalaga nang hindi niya ginagamit ang kasikatan niya. Ayon naman sa girlfriend niya na si Isabel Esmiro Ando ay talagang hindi niya alam na sikat na boksingero na pala ang dumidiskarte sa kanya. At ang tangi niya lang di umanong kilalang boksingero ay si Manny Pacquiao nga lamang. Kaya ayon naman sa mga netizens na ito yung tunay na pag-ibig kasi naging sila hindi dahil sa yaman ni Casimero. Well, suportado naman din ng girlfriend niya ang kanyang mga ginagawa. Well, mapunta naman tayo sa yaman at ari-arian na meron itong si John Riel Quadro Alas Casimero. Well, ang napanalunan lang naman ni Casimero noon laban kay Tete ay umaabot sa $75,000. Sa pera natin sa Pilipinas ay more or less 4 million pesos. At sa laban naman nila ni Duke Micah ay ang estimated na napanalunan nito ay nasa $150,000 to $250,000 o 7.5 million to 12.5 million pesos. Habang sa laban naman nito kay Rigo ay nasa more or less $300,000 o nasa more or less 15 million pesos. Pero kung pagbabasihan mo naman ang binigay di umano ni Quadro Alas sa kapatid niya na si Jason, ay nasa 10% daw yung binigay niya dito. At kung babasehan mo ang kapal ng pera ay nasa 2 million pesos ito. Kaya malamang baka nasa more or less 20 million pesos nga ang napanalunan ni Casimero kay Rigo. At ayon naman sa article ng PlayersWiki.com na ang estimated net worth na ni Quadro Alas ngayong 2021 ay nasa 2 million to $5 million o nasa estimated na 100 to 250 million pesos. Well, sino ba naman ang hindi bibiyayaan? E napakasipag, husay at mapagbigay ni Casimero. Nariyan at pinangunahan niya pa mismo ang pagtulong sa mga nangangailangan. Well, dahil nga sa kanyang mga achievements sa pagboboxing, ay nakagawa na rin siya ng kanyang sariling bahay at nakabili na rin siya ng mga sasakyan. At ang isa nga dito ay ang kanyang SUV Toyota Fortuner na nagkakahalaga ng 2.4 million pesos. Bumili o nag-upgrade na rin siya ng kanyang vlogging equipment para sa kanyang YouTube channel na palakas ng palakas. Nagkakahalaga nga ang camera nito ng nasa mahigit 200,000 pesos. Well, nag-invest na rin siya ng lupa na may lawak na 7 ektarya o 70,000 square meters sa Mahayag, Merida, Leyte. Well, wais din pala itong si Quadro Alas sa pag-i-invest nang sa gayon may makita naman siya sa mga kinikita niya. Well, hindi man natin alam ang mga per square meter ng lupa, pero tiyak na nagkakahalaga ito ng 70 million kung tig 1,000 pesos per square meter. Nais rin itong magpagawa ng chapel malapit sa binili niyang lupa. Inisponsoran din si Quadro Alas ng Tribal. Well, patungkol naman sa isang video na kung saan may rest house tour si Quadro Alas sa Tagaytay, ay nilinaw ng iilan na ito lamang ay nirentahan ni Quadro Alas. Well, marami rin ang nagsasabi o naniniwala na sa kanya yon. Kung ikaw, kaibigan, sa tingin mo, kanino kaya ang rest house na iyon? Comment down below para malaman din namin ang opinion mo. Well, sa ngayon naman ay mabilisang review naman tayo sa estimated earning ni Quadro Alas, It's My Boy, sa YouTube na kung saan meron na itong 240,000 subscribers. At meron itong estimated earning for the last 30 days na umaabot sa $1,600 to $25,400 o pag i-convert natin yan ay pumapalo yan sa 80,000 to 1,270,000 pesos. Well, malaki-laki na rin talaga. Kayo, ano pang hinihintay nyo? Gumawa na kayo ng channel. Baka eto na ang makapagpabago ng buhay mo.
Anyways, balik tayo kay Quadro Alas. Well, dahil nga sa mga pagpupursige ni Quadro Alas noon ay narito na sa ngayon at unti-unti nang umuusbong ang karera niya papunta sa taas. At talaga namang deserve ito ni Quadro Alas. Ikaw kaibigan, sa tingin mo matutuloy ang laban nila ni Inoue, magkano kaya ang mapapanalunan ni Casimero? Comment down below. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood. And don't forget to subscribe our channel, Cabreralism TV, and also subscribe na rin kayo sa channel ni Quadro Alas. Peace out!